Sir, kung sa panahon na ang inyo pong pondo ay hindi nga sumasapat sa utang ng PhilHealth, paano kami maniniwala na palalawakin niyo pa ang inyong programa ngayong wala na nga kayong pera?
Well, gaya po na nabanggit, <coughs> sorry, gaya po ng mga binabanggit sa mga balita, na tayo po ay maraming pera at kakayanin ng ating pera sa ngayon ang pagpapatupad at pagpapalawak at pagbibigay ng ating benepisyo, ayan naman po ay talagang ating tutugunan.
Kasi po, pangako ito, ano ho? At mahirap po kasi pag nangangako, pagkatapos hindi natutupad, eh, lalo pong magbubunga ng frustration para po sa mga miyembro. Doktor, can you just enlighten us? Kasi ito hindi ko maintindihan eh. Opo, itong sinasabi po na no balance billing, no balance billing, ano ho ibig sabihin nun?
Dapat po kung kayo ay na-hospital at nako-confine po sa isang ward or basic accommodation, ay dapat po ay wala na kayong babayadan or dagdag na babayadan pa. Yan po ay nakasulat din doon sa tinatawag nating Universal Healthcare Act as no co-payment policy. So sa batas po ang nakalagay, pagka po pang gobyerno or pampubliko, ang kanila pong ward or basic accommodation is 90% of the beds. Pagka po private, it's 10% of the beds nila ay dapat po ward or basic accommodation. Kung doon po mao-ospital at yun po ang pipiliin na accommodation ng ating mga miyembro, dapat po ay wala na silang babayadan pa.